Ang sarap. Tamis. Ang sarap. Paano ba magtanim nito? Pero kung sabay-sabay naman mamunga at sabay ang ani, nge, hindi ko rin makain lahat. Sa kinilaw. Ang Bisaya kasi, mahilig magkilaw. Kami mga Bisaya, mahilig talaga kami sa kilawin. Sabi nila, hindi ka Bisaya pag hindi ka mahilig sa kilaw. Kinilaw. Isda yun na hilaw. Tapos may mga rekados, may suka, sarap na pagkatimpla. Eh ako, hindi naman ako nakain nun. Nilagyan ito, hinahaluan nila. Ito lang kinakain ko. Tsaka kamatis na hilaw. Lalagyan kasi nila ng kamatis. Tapos kalamansi. Oh, sarap. Ito lang kinakain ko talaga. Tapos yung isda kasi ayaw ko nung isda niya. Naluto sa ano, parang naluto na sa suka. Tapos malambot. Ayaw ko yung texture malambot. Hindi ko type yung malambot. Kahit sa ano, 'di ba? Sa kamatis, hilaw ang kinakain ko nga kasi nga ayaw ko ng hinog, ayaw ko ng malambot. Nawala na yung asim.